Okay, nara mga partner. Ang tsada nga lubi itanom dwarf. Daghan kay bunga. Tanawa ninyo ha. Grabe bunga. Mubo pa kay siya. Oh. Awa ha. Grabe bunga, na puno sa bunga siya. Kani nga lubi ayong itanom. Kay bisan pag mutaas siya, nara gyapon yung bunga. Oh, daghan kay bunga oh. Ah, guys, oh. Mga partner. Grabe bunga niya, daghan kayo. Mubo pa kayo ha. Grabe nagbunga. Unsay maayo nga dwarf niyo mga paliton o asa kani siyang inani. Bisan pag mutaas, naa gyapoy bunga. Naay uban nga dwarf nga pirmiro ra maayo. Pagkahuman wala nay bunga pag mutaas na siya, gamay rag bunga. Kani perminti gyud iyang bunga gyapon. Kani oh. Tawa ninyo ha. Hello, mubo pa kayo. Kani sa dang isa oh, ara oh. Dwarf gyapon ni siya, taas-taas na siya kay dugay naman siya namunga. Pero murag mamao sa variety itong isa. Mo ni siyang aromatic dwarf. Ara. Oh, aromatic dwarf. Taas kayo. Naagya mo sa bunga bisag taas na siya. Kani siya nga dwarf mo'y dagag bunga sa permero niyang kuan. Permero niyang flower. Pagkasunod na wala na kay bunga. Tanawan niyo ang iyang kuan. Flower way sulod. Isa way sulod. Ha? Way sulod. Gamay na lang yung bunga. Di pareha atong ganiha nga bisan pagtaas na nagya po yung bunga. Mo ni siya ang compact variety. Kani pud siya mga partner, nara Kinabalan dwarf. Bisan pagtaas na siya, nagya po'y daghan yung bunga. Mura siya kuan, dili dwarf ug kuan ba, daghan dagko sad siya bunga. Ara siya oh. Taas-taas na siya gyud pero di nga taas kayo, maabot pa gyapon siya. Ara oh, daghan kay bunga. Oh, ha. Kinabalan dwarf.